Nakaresibe nin family food packs an piling pamilya sa Sipocot, Camarines Sur hali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol kasuodma. An food packs parte kan inisyatibo kan ahensya na matawan nin asistensya an mga pamilyang apektado kan shearline na padagos na nagdadara nin makosog na duros asin daing ontok na pag-uuran sa Kabikulan.
Ang kadakulan kaini na mga apektado, iyo itong mga kababayan ta na yaon Eastern Seaboard, no? Bako lang sa Camarines Sur, kundi sa buong rehiyon. Pero kung iilingon ta po sa probinsya kan Camarines Sur, dakulon, nagkakapirang munisipyo an mga naghagad na satuya sa DSWD Field Office 5 nin asistensya para matabangan sinda na matawan nin ayuda itong mga parasira ta na yaon sa mga coastal areas kan saindang mga munisipyo.
Pira sa mga naapektaran kan shearline an mga parasira hale sa Barangay Anib, Barangay Salvacion asin San Vicente na pirang semana nang dai nakakapaglawod. Total na 609 piling pamilya hale sa mga nasambit na lugar an natawan nin food packs kan ahensya.
Tabang kan gobyerno para saindo, ayuda para saindo, lalong-lalo na duman sa mga dai nakakalaot, may dai nakakapagtrabaho dahil sa raot kan panahon. So, iyo yan, saro lang ang mensahe din po na gusto tang ipaabot ali sa pamunuan kan DSWD, na ang gobyerno, ang DSWD, yaon para magtabang asin tabangan itong mga kababayan tang nangangaipo.
Katakod kaini, padagos man daa an ginigibong koordinasyon kan DSWD Bicol sa lambang LGU sa rehiyon, ngani maisihan kun arin pang mga lugar an nangangaipo nin siring na asistensya na apektado man kan shearline. Siniguro man kan ahensya na bastante an supply ninda nin food pack sa saindang mga warehouse. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.